Guys, nandito tayo ngayon sa Hello, Lacson 888.
Oh. Saka bahala.
Boss J. Good morning.
Morning, good morning.
Kita ulit tayo. Oh, shout out mo na yung mga kasamahan mo.
Ah,
Ito.
dito sa ano sa Lacson 88.
Lacson 88.
Shout out sa mga men natin dito.
Yun, pati kay kila Boss Charlie, tsaka Boss Peter.
Oh, sila Boss Charlie. Peter Lacson.
Gwapo na itong lugar niyo, no?
Ano ba nga to? Yung bagong dinibilap ni Boss Charlie.
Yun nga.
Charlie, ano? Lacson 88 na, ano?
Aji, Sinaligan.
Oo. Mga bulstag na.
Nandyan si Boss Peter?
Wala.
Wala sila.
Sunday, wala.
No, Sunday pa lang ngayon, no? Dami na ngayon, guys, oh. Guys, hindi pa to yung main farm ni ano, ha? Ni Boss Charlie.
Nandun pa.
Oo. Isa lang to, ito sa may entrance.
Entrada lang to.
Sa entrada lang to. Oo.
Tapos, baka bilhin natin yan, no?
Ah, saan?
Doon na tayo.
Yung manok, may manok. <laughs> Ako, sarap talaga dito, guys. Kung mataas pa lang ang oras natin, no?
Yun, doon may ano?
May tilapia dyan, Buji?
Buhaya, meron din. Buhaya.
<laughs>
Tilapia?
May buhaya doon.
Nansi Lulong.
Diyan na, yung
Sir Tep, pag sweater ang hanapin, saan pupunta dito sa Bacolod?
Yung magandang sweater nandito talaga. Kung gusto, yung sa Luzon, kung merong red doon, merong Charlie 88 dito.
Charlie, Lacson 888, 88. Oh, Lacson 88.
Charlie Lacson 88. Oo.
Game Farm.
Lahat ng ano.
Yeah, tingnan nyo, tingnan nyo. Anong may pintas nyo diyan?
Ano nga?
Ayun, yun, buntot lang kasi
Eh, tingnan, videohan ko.
Video natin.
pinutol.
Ya, ano bang pinaka ano dito? Landmark. Ang pinaka landmark dito, yung manok lang sa kapwistuhan, di ba?
Yung manok. Yung manok, oh. Yung manok.
Videohan ko.
Ganda. Haba pa pala nito, guys. Layo pa nito. Hanggang doon pa, oh. Meron pang hindi pa napipinturahan. Building materials. Gilmore.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams alive. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll At your goodness side. And I'm right here if you just need to cry. Come and share my pillow and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Raji, itong area ito, ilan ang tipis na nandito ngayon?
Siguro ngayon, yung nakatayo pa siguro mga more than 200 plus pa lang.
More than 200 na. Pero mayroon pang idadagdag.
Mayroon pa idadagdag sa dulo.
Sa dulo na. Yung iba, bago lang yun.
Oo, sa dulo.
Hindi pa napinturahan eh.
Oo, mga bago. Mga bagong patayo pa lang.
Pero, bago pa ano pa lang, bagong gawa.
Mm.
So, mapupuno talaga yan. Marami pa kayong i-record.
Siguro nitong season.
No, itong coming season. Ilan ba ang target nyo ngayon?
Sana.
Ilan ba ang target nyo ngayon this season? This coming season?
Yung sa amin dito, pinakaano namin, 1.5, 1.3, mga ganun.
Ganun.
Okay na yun.
Lalaki na yun.
Oo, lalaki na.
Sa lalaki na recorded na yan.
Oo.
So ngayon, ang nandito ngayon, as of now, ang naka-cord, ilan to?
Dito mga siguro mahigit na lang 100 nandito.
Mahigit 100.
Oo.
Pero lahat na nandito for sale.
Yung iba for sale, yung iba pang prepared.
Yung iba, iiwan, gagamitin, prepared. Prepared para gagawing brood stag next year.
Brood stag next year na naman.
Oo.
Oo.
Kagwapo. So ang lahat ng nandito ngayon, sweaters at Gilmore.
May Gilmore's, Kelso, yeah, Roundhead.
Mayroon ding roundhead. May Kelso din.
May Kelso din.
Oh, yun. So, ang ano mo, ang management mo, ang pagpa-supervise mo dito at saka doon sa malaking farm, doon sa kabila.
Oo, dun sa baba.
<laughs> Araw-araw yun na, nagro-roving ka.
Pag ano, minsan lang din pag ano, nakatingin-tingin lang dito, yun okay.
Pero may nakatoka talaga dito.
Oo, may nakabantay dito.
Nakabantay talaga. So yung mga katulad kong mga sasakyan, dito na lang mag-park.
Oo, dito lang. Pag hindi makapasok, medyo ano pang daan, medyo pangit pang daan.
Tapos lakaran na lang. Oo nga, pang ano yan, pang off-road yung daan <laughs> doon dapat.
<laughs> Rough road pa.
<laughs> Oo.
May Golden Boy over, ano, Roundhead. May mga stag pa dyan.
Eh, meron dyan no, si Charlie. Kaya lang, paubos na rin yun.
Paubos na. Yung mga late born?
Oo, wala na.
Wala na.
Wala na late born.
Meron dyan tinira dyan, ginagamit niya. <laughs>
Kampuestuhan. Sarap talaga dito guys, ang lamig. Kahit ng oras guys, maapit ng mag ano, 8:35 na, 8:35, ay 8:35, 11:35.
Awas stick boy yan, bisan asa, tulog, higa lang gyapon.
Yan.
Tingnan nyo stick boy mga kakugi. Kahit saan yan, tulog.
Tulog na naman.
Tulog na naman, oh. Kahit basta may mahigaan.
No? Araw-araw ba ito ang panahon?
Hindi naman, itong ano lang.
Last week, no?
Oo.
Punta ko.
Medyo may low pressure kasi.
Pero nag-umpisa na ulit na mag-init pagkatapos ng bagyo.
Oo, nag-init na. Oo.
Bagay, umulan na naman. May low pressure sa ano, Mindanao.
Ay, ulan. Ay, yun na ba yung Berbina?
Low pressure.
Berbana? Ba?
Pero hindi man at marang natuna lang yata.
Natuna na.
Thank you lang ha.
Uy, salamat to, ato.
Kailangan.
Ang pangalan mo to?
Si Toto.
Ha?
Rico.
Rico? Ano mo, family name Puno? Rico Puno?
Ano ka dito sa farm to? Taga Patoka?
Di naman na, di naman na.
Taga Patoka ka dito? Yun. Rico. Rico Blanco pala. Nako.
Singer na, singer.
Singer Rico Blanco. Ito isa, kaibigan natin. To, pangalan mo to?
Ryan.
Ryan. Anong posisyon mo dito sa Manukan? Taga Patoka rin?
Guard. Adi, ano, forward, forward.
Ha? <laughs> Taga Patoka sila guys. Ah, dito kayo nakatulog. Dito kayo naka ano. Ano yung kargada mo dyan?
Ah, sila yung nakatoka dito.
Baby Armalite?
Wala.
<laughs>
Ha?
Ato, malay to.
Jukaba?
Ato.
Jukaba, Judo, Karate at Barang. <laughs> Guys, ito lang. Huwag kayong magkumpiyansa. Ito lang dala nila. <laughs> Kupti sa tip.
Di.
Ito, parang mga Shaolin Ninjas lang eh. Ganito ang <laughs> gamit eh. <laughs>
Tignan pa.
Wasak! <laughs> Ato ko nung kuno dyan, tit. Eh? Wasak!
Ay, dali niya parang anak, parang.
Lampas. Boss Charlie, tsaka Boss Peter, maraming salamat po sa inyo. Boss RJ, thank you po, thank you.
Saka, Boss RJ,
Oo. Every year kasi guys, ano, commitment ito ni Boss Charlie, no.
ni Charlie.
Pag maganda lang yung produce nila, maganda yung production, magandang ano dito sa farm, every year,
Production. Kahit nga ngayon, binagyo.
but kahit binagyo, pero nandyan pa rin.
Bigay pa rin siya. Oh. Kasi sabi niya last year, sabi niya, hindi daw siya na. Siya na lang.
Yun. Para sa inyo to mga kakugi ha, support kayo sa amin. In return, may mga kaibigan tayo talaga na nagano rin.
Free pa rin ha, free paraffle, wala tayong bayad, free paraffle yan.
Yes, walang bayad to guys. Para sa inyo to, free, paraffle.
Sa mga
Saka sa lahat ng mga naghahanap ng mga sweater lines, Gilmore, Roundhead, at saka Allen Roundhead nang dito sa inyo, boss, no?
dito na
Allen Roundhead.
Allen Roundhead at saka ano pa yung mga lines na nandito sa Charlie Lacson 88 Game Farm?
Dito, Raptor.
Raptor,
Raptor Sweater. Yellow Legged, may yellow legged mo rin.
Yellow Legged, oo. Ang Yellow Legged nyo galing kay Jin Batia.
Jin Batyan.
So,
sa mga sweater nila galing ano, red.
Sweater, 5K,
Golden.
5K, Golden Boy, at sa Raptor, may red din na galing.
Golden Boy, Red Game Farm.
Oh.
Yun, Allen Roundhead kay Manny Deliva.
Man.
Yun. So, yun ang mga ano natin guys.
At saka yung mga Gilmore niya galing Pau Malbar yan.
Gilmore, PTM.
Iyan, ang Gilmore is Pau Malbar.
Wala.
Yun. Thank you, boss. Thank you kay boss ha.
Thank you, thank you.
Yes. Sige, Sir Tep, Titboy, pasalamatan nyo sila ano.
Thank you, Sir Charlie, saka Sir Peter.
Thank you, Boss Peter, Sir Charlie.
Thank you.
Thank you.
Saka ano, thank you din kay Boss Aji.
Boss Aji,
Ayun.
Siya yung ano eh.
Yun.
mga boys.
Mga boys.
Ito lang yung Haji.
Thank you, thank you.
Boys lahat ba to? Boys ba to lahat?
Haji, di ka Muslim, boss?
Hindi.
Ito lang ang Haji na hindi Muslim.
Aji, Aji ta, Aji, Aji. Aji.
<laughs> Yun. So guys, After dito, baba na kami mga kakugi, punta na kami, i-meet up natin si Boss Greg Ayroso.
Usap lang. Chicken talk lang.
Chicken talk lang tayo konti, kape-kape, tapos uwi na.
Kape-kape. Wala, takbo na.
So ito guys, kinuha na namin yung mga papremyo natin, pero sa December may babalikan kami, sabi ni Boss Jerry Alandoni, no? Tsaka baka may hahabol pa guys. Ito talagang pinagsikapan ng Team Kakugi namin dito guys, na meron tayong maibigay sa inyo, pamasko, free. Paano sasali guys? All you have to do is subscribe, tapos mag-message kayo sa amin para maitali namin yung pangalan nyo. Magbigay lang kami ng announcement kung kailan mag-umpisa yung registration at kailan matatapos ang registration para kung sino yung makasali, maisama sa paraffle, na free paraffle natin sa Kakugi. Thank you so much mga Kakugi. Guys, mga Kakugi, eto, na-miss ko itong kasama natin ngayon.
<laughs>
<laughs> Guys, nandito sa tabi ko ngayon si Boss Greg Ayroso. Boss, greetings muna.
Magandang hapon sa mga lahat ng viewers ng Kakugi TV.
Yun. Kumusta boss? Kumusta yung bagyong Tino?
Ay, nako. Walang itinira si Mang Tino sa farm ko.
Back to zero.
Oo.
Back to zero talaga.
Talagang inubos niya lahat ng range ko na bahay ng yung brother. Durog.
Yung ano sir?
Ubos.
Sir, yung manok walang ano? Walang yun.
Sa manok wala naman kwan. Meron ay isa. Kwan.
May isang casualty.
Oh, may isang casualty. Pero facilities, ubos talaga.
Ubos.
Yung ultimo yung kubo ko doon na kwan, yung pader bagsak eh.
Bagsak.
Oo, bubong complete.
Yung medyo kubo sa itaas, bagsak rin.
Oo, oo, bagsak din.
Yung medyo marang parang may sabungan ng ano.
Oh, yung gradas ko doon na kwan, bagsak, walang natira. Yung isang 20 by 20 ko na brooder, bagsak din.
Sige po, okay lang po.
Ubos talagang dapa.
Sir, ano ka muna sir? Yung order.
Eh lang, copy lang sa akin po.
Go.
Ito.
Okay with milk, sir.
Oo. Yeah.
Grabe talaga. May maraming mga kawayan dun.
Oh, grabe. Oo, bagsak lahat yung mga kawayan.
Bagsakan lahat. No?
Tapos yung dito sa bahay na meron akong dalawang breeding pen dyan, yung eucalyptus na puno na, kwan, halos malaki.
Nabuwal talaga.
Nabunot.
Nabunot talaga.
Bumot talagang bunot, pati buong ugat na bunot.
Go, ano?
Grabe.
Oo.
Grabe ng ano, sinira ng kwan ng si Tino.
Ni Tino.
Talagang inubos niya yung facilities ko.
Malaking pinsala.
Eh, kwan lang man, mga light materials, no? Pero mahirap pa mag-rebuild uli.
Tama.
Yan, matrabaho.
Tsaka,
Yung lahat ng yero, nagkaroon ng pakpak yung mga yero. <laughs> Lumipad lahat eh.
<laughs> liparan.
Yeah.
Tsaka,
So ngayon, sir, doon ka nag-rebuild sa bahay mo muna.
Oo, kaya binaba ko yung ibang materialis na kuan, binattery cage ko.
ngayon. So ngayon, isayang yun kasi umpisa na ng breeding.
Oo, kaya nga medyo na-late na. Pero hopefully makahabol ng kwan, ng national at saka yun namang na mahabang national.
Oo.
Ng mga
Yan guys.
Oo.
January or February.
Oo.
Kahit kami sa Cebu, Boss Greg, tinamaan man kami doon. Pero ang hangin doon hindi gaano kalakas. Walang masyadong nasira dahil sa hangin, kundi dahil sa tubig.
Mm, mm, mm.
Yung sa amin. Baha, lampas bahay.
Maraming patay.
Grabe talaga ang tao.
Talaga. Yung kaibigan ko after nung typhoon,
Pwede na ka. Pwede to kun.
nagdaan siya rito. Nagpunta siya ng Victorias, dumaan siya dito sa akin. Taga Katmon.
Ah, Katmon.
Katmon,
Yun.
Yeah.
Compostela, doon.
Yun, dyan.
Yeah.
Ano, malakas dyan.
Nung lindol, after no, bago, hindi, after ng lindol, galing kami Cebu.
Oo. Ah.
Oo, nagkita kami dun sa ano, yung, ay hindi, before lindol pala.
After na lindol. Hmm.
Kasi nagpunta kami kay Bebot. Uy, dumaan kami sa Cebu.
Oo.
Nagkita kami nung kaibigan ko, si Joe Barte.
Sino sir, sa'yo?
Joe Barte.
Joe Barte.
Taga Katmon yan siya.
Ah, Katmon.
Mm.
Katmon, mga Barte.
Yeah. And then, nagpunta kami kay Kwan, kay Bebot Uy. Kasama ko si Loloy Cabana.
Sita bala.
Oo. Pagbalik namin, yun, naglindol.
Lindol na.
Oo, ay sa Kwan, sa Davao, nakatira kami, yung tinuluyan namin, 24 floor. Ay kung doon kami inabot na.
Alog na alog doon.
Kung doon kami inabot ng lindol, eh talagang siguro.
Lindol.
Kung doon kayo lumabot, inabutan.
Oo, lahat ng santo siguro tatawagin ko. <laughs> 24 floor, di.
Hmm.
Hampay-hampay ka doon sa ganong kataas na building.
Grabe talaga.
Condominium kasi yung tinuluyan namin doon. Kaya nasa 24th floor.
Nasa 24th floor.
Oo.
Ngayon sa amin, boss, ano, maraming na apektuhan sa lindol, sa bagyo.
Mm.
Kaya ngayon maraming naghahanap kung meron bang nagbebenta ng mga day old <laughs> na pang early bird. Mga early bird na day old.
Oo, yeah. Oo.
Tsaka yung iba naman, local.
Lokal.
Local, oh, yeah.
Kasi yun talagang mahina ang production ngayon sa Cebu.
Local. Oo, ganda.
Sa mga ganyan na ano.
Yung calamity, oh.
Oo.
Tapos, eto, wala kaming, hindi masyadong, basta, ang isip-isip namin, na-miss namin yung ano, yung Bacolod, kwentuhan.
Kwentuhan eh.
Daanan natin si Boss Greg pagka hindi siya, ano, hindi siya masyado busy.
No, na kon nga ako kahapon na nag-text si
At saka ano lang to, pag madalian lang to, kahapon kami dumating, after dito, uwi na naman kami. Kasi balik mo naman kami sa December.
December, oh.
No? Ang isa sa mga sadya lang kasi namin is, yung gaya ng last year ba, may free paraffle tayo,
Kinuha namin yun.
Oo.
kinuha namin yung mga ibang nag-ano na, yung mga nag-commit.
Yeah.
Ayun, at least maano na namin. Dumaan kami kay Charlie Lacson, tapos kay Jerry Jalandoni.
Oo.
Sige.
Sige po.
Sige po. By the way, mga kakugi, andito pala kami sa ano, Juan Cafe sa Magalona, EB Magalona.
One. Magalona. Sa ano mismo?
Oo.
Sa Baluarte ni Boss Greg.
Sa
<laughs> Oo.
<laughs> Magalona.
Nandito lang pala si Sir Greg.
Oo.
Oo.
Akala ng iba, wala na si Sir Greg, ano, hindi na nagmanok.
Hindi nagmamanok, meron.
<chuckles> Hindi lang.
Nung episode natin first, dami rin ano na.
Oh, yun. Nagdami ng tanong. Huy, saan ba, ano bang contact number ni ano, ni Greg?
Nandiyan na pala.
Ko, bibigyan ba kaya namin o hindi na? Kasi wala kami, hindi pa man kami nagpaalam sa iyo ba na magbigay ng mga numbers mo.
Oo.
So, ito na lang sa Facebook.
Eh, kuwan pa, nandyan pa naman tayo, hindi lang tayo masyadong active.
Oo.
Ano? Ah, ay! Ako nandito.
<laughs> Nasa sasakyan.
<laughs> Hindi, nakalimutan ko yung baba.
<laughs> Sige, sige, boss. Okay. Cut muna natin. Cut lang muna.
Cut mo na.
Cut lang muna.
Excuse mo.